Hello mga kasuki! Welcome again sa aking YouTube channel. Kumusta po kayong lahat? For today's video, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginawa dito sa aking sari-sari store ng ating mga kaibigang mga babait. Yung mga kaibigan natin ditong pagala-gala dito sa ating mga tindahan, no? Alam nyo na yung kung ano ibig kong sabihin. So, kayo din ba dyan mga kasuki, nakakaranas din kayo ng ganito? Yung meron mga kaibigan na paikot-ikot dito sa ating sari-sari store na pinakikialaman yung ating mga paninda. So, dito sa aking sari-sari store, lagi-lagi yan. Halos araw-araw yan mga kasuki. Kasi, tuwing gising ko sa umaga, hindi talaga nasisiro. Talagang merong isa, dalawang nabubutas. Dahil pinakikialaman nila pagkagabi yung aking mga paninda. So, dito naman ako natutulog sa aking tindahan. Pero syempre, minsan, hindi naman na tayo nagigising kung ano yung ginawa sa ating mga paninda nitong mga kaibigan nating pagala-gala dito, no? So, comment below kung ano yung mga ginagawa nyo dyan sa inyong mga sari-sari store kapag meron mga ganitong alaga ng mga bababait, no? So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano na yung mga pinagbubutas nila, no? Meron ako ditong juice. Yan. Yung juice ko, bali apat yan. Ayan, oh. Puro butas yan mga kasuki. Ayan. Yan. Tapos, meron pang Milo. Ayan. Twin pack pa naman. No? At merong, ayan, dalawang cheese. At itong aking cubes. Ayan, oh. Puro butas yan mga kasuki. Yan. Itong cubes ko, 7 piraso to. So, tinapon ko na yung apat kasi talagang hindi na pwede. Ito na lang yung tatlong natira. Ito pwede pa naman to mga kasuki. Hindi na nga lang siya pwedeng ibenta, pero pwede natin siyang gamitin sa ating mga tahanan, no? Ayan. Kasi hindi pa naman butas yung loob. Ito lang yung plastic yung nabutas. So, pwede pa namin gamitin to. Kaya, ang ginagawa ko, baho. <laughs> Ang ginagawa ko, pagka pwede pang gamitin, hindi ko tinatapon. Ginagamit na lang namin para naman hindi masayang. Mapakinabangan pa natin dito sa loob ng ating mga tahanan. So, nanghihinayang lang ako kasi, di ba kunti na nga lang yung aking paninda. Tapos nababawasan pa dahil sa nangyayaring ganyan, no? So, nalugi na tayo kasi biruin mo ilang piraso ito. Yan. Yan, o. Ilang piraso yung mga ganyan. Ang dami nito. Nalugi na tayo. Wala na yung puhunan, wala pa yung tinubo natin, no? Tapos, yung iba, tinapon na lang natin. So, malaking lugi kung halos araw-araw ganyan ang mangyayari sa atin, mga kasuki. So, sana hindi tayo makopyright kasi nagpapatugtog yung ating kapitbahay. So, hindi naman natin maiwasan kasi, di ba, Ano nila yan, hilig nila, di ba? So, ako, dito sa aking sari-sari store, ganito yung gagawin ko para sa ganon, maiwasan ko yung araw-araw may nasisira sa aking mga paninda. Itong aking sabitan dito, nakasagad kasi yan dito mga kasuki, ayan. Yung dulo nitong sabitan ko, nakasagad siya doon sa may dingding. Kaya, doon dumadaan yung mabait. Gumagapang hanggang dito. Ayan, hanggang dito sa may mga kape ko. Pero itong shampoo, hindi nila ginagalaw yan. Ayaw nila niyan. Dito lang sila sa may mga kape, kung ano-ano mga nakasabit yan. Talagang araw-araw yan. Nabubutas mga kasuki. Meron talagang butas araw-araw. So, minsan gusto ko nung magalit, no? Pero sabi nung kapitbahay ko, wag daw ako magagalit. Kasi, kapag nagalit ka daw, lalo daw nilang uubusin yan. Kaya pinababayaan ko lang sila dito, paikot-ikot. Nung una, maliliit lang yung nakakapasok dito sa tindahan ko. Ang ginagawa ko, bumibili ako yung pandikit. Bumibili ako nun. Pero minsan mautak. Mas mautak pa sa atin mga kasuki. Alam niyo yun? Kasi sinubukan ko yun ilang beses. Yung una, nakahuli ako siguro 4. Pero yung pangalawa na inulit ko yun, abay, iniiwasan na. <laughs> Sabi ko, <laughs> mas mautak pa sa tao yung mga mababait na mga kaibigan natin dito pagala-gala, no? So, nung sumunod, hindi na ako bumili kasi wala na ako nahuhuli dahil iniiwasan lang nila. Yung, hindi na sila dumadaan doon kung saan yung may pandikit. Umiiwas na sila. Tapos ngayon, hindi lang maliliit yung nakakapasok dito. Meron ng malalaki. Ayun na yung bumubutas ngayon yung aking mga paninda. Yung malalaki na talaga. No? Kasi dito sa amin, syempre squatter, hindi naman natin maiwasan yon kasi marami talagang daga pag sa mga squatter, di ba? At tapos yung aking tindahan, hindi naman siya nakapix. Kumbaga may mga butas-butas dyan yung mga gilid. So nakakapasok talaga yan. Kaya wala tayong magagawa kundi gumawa na lang tayo ng paraan kung anong paraan ang pwede natin gawin para hindi na mapakialaman yung ating paninda. Kaya ang gagawin ko nga, tatanggalin ko na tong kahoy na aking sabitan. Papalitan ko yan.
Kung papanong style ko ito ikakabit, kung paganon ba o paganon ba. <laughs> So papakita ko na lang sa iyo mamaya yung after. Kasi ito yung before. Ito yung before ko, yung kahoy ko. Yan. <laughs> So mamaya yung after, ipapakita ko sa inyo. At kung pag nakakabit na yung mga paninda ko, papakita ko sa inyo kung ano na yung itsura niya, no? So meron pa ako ditong isa. Yan. Ito yung dati na binigay niya sa akin. Yan. Pinagsasabitan ko yung mga putol-putol ko na ng mga pinakialaman ng mga prene ko dito. Ayan. Mga putol-putol na yan, dito ko na pinagsasabit. At meron dito isa. Ayan. Pinaglalagyan siya ng aking mga cubes. Ayan. Bali lima yan. So, gagawa natin ng paraan kung paano natin ikakabit yan dyan mamaya. Kasi medyo, medyo mahaba lang siya. So, tingnan natin kung gaano naka-iksi mamaya yung aking mga nakasabit na kape. Kasi, kung hindi talaga tayo gagawa ng paraan mga kasuki. So, ang mangyayari sa ating mga paninda, baka maubos. Wala na tayong pambili, wala nang tubo. Oh, bankrupt. Kasi nga, araw-araw. Pati nga yung aking mga toyo, mga kasuki, binubutas yan. Nandito kasi siya sa ilalim.
So, papakita ko sa inyo, ayan. Dito siya sa ilalim yung aking mga toyo. Ayan, dito. Ayan, dyan siya nakalagay. Nilagay ko siya dyan sa mga karton, yung mga box na DIY ko, box ng CSO. Doon siya nakalagay, kaya lang madalas rin na binubutas. Kaya nag-iisip ako na bibili uli ako ng isang ganito o kaya yung mga maliliit lang na storage para doon ko sila ipapasok para sa ganon hindi mapakialaman ng mga mababait. Pati nga yung mga mantika ko nakagarapon na. Kasi nga, kung hindi mo siya ilalagay sa mga garapon, binubutas nila. Kaya talaga dapat kailangan gawa natin ng paraan. Okay, naikabit ko na yung mga sabitan ko. So, papakita ko naman sa inyo. Ayan. Ayan, nakahilera yan, oh. Tatlo. Ayan yung tatlo na kanina pinakita ko sa inyo. Ito yung dati pa. Ito. Tapos yan, tatlo yan. So ngayon, i-display ko naman yung mga kape ko. Titingnan natin kung ano yung itsura pagkatapos. Ayan ang mga kasuki, naisabit ko na lahat ng aking mga paninda. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Medyo sinabi ko lang dito yung ano, tuyo. Ayan. Ayan ang itsura niya. Nakasabit na lahat ng aking mga paninda. Ito yung isa. Medyo puno tong isa. Ayan. Okay naman siya. Ayan. Medyo lumuwag nga siya ng konti mga kasuki kasi medyo pag ano na yung ginawa ko, parang medyo nawala-wala yung kalat. Yung mga nandun sa sulok, nakikita na siya. Tapos yung sa taas niyan, yung gagawin ko niyan, diyan ko ilalagay yung aking mga chichirya. Ayan, ayan, may nakasampol na. Ayan, oh. Ayan. Eh, yung gagawin ko dyan, ilalagay ko dyan yung mga malalaki kong chichirya para sa ganon, lahat ng space malalagyan. So, gumanda pa nga siya. So, ayan yung diskarteng ginawa ko sa mga paninda ko para sa ganon, hindi maubos ng ating mga kaibigan dito sa ating mga sari-sari store, no? So, yan lang naman yung share-share ko sa inyo ngayong araw. So, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe ka naman at i-like and share mo na rin. Huwag mong kalimutan pindutin ang aking notification bell para palagi kang updated sa lahat ng aking mga i-upload pa na mga video. So, thank you for watching. God bless all sa ating lahat. Bye-bye!